Isang magandang araw sa lahat ng mga mag-aaral. Narito po tayo ngayon para sa mga leksyon may kinalaman sa Filipino 9. Kung matatandaan po ninyo, atin na po itong naitalakay ang mga elemento ng maikling kwento, kung anong maikling kwento at ano-ano mga halimbawa nito. Ang focus natin dito sa ating pagtalakay ay may kinalaman sa maikling kwento na mula sa Pakistan at ang pamagat, Sino ang Nagkaloob? Ang Sino ang Nagkaloob ay isang maikling kwento mula sa Pakistan na tumatalakay sa mga sumusunod: kagandahang loob, pananampalataya at pagpapakumbaba. Sa kwentong ito, isang mahirap na magsasaka ang nagbigay ng maliit na halaga sa isang estrangherong nangangailangan sa kabila ng kanyang sariling kakulangan. Kalaunan, napagtanto ng magsasaka na ang maliit na halagang kanyang ibinigay ay bumalik sa kanya ng mas malaki, na nagpapakita ng kabutihan ng Panginoong Diyos sa mga taong bukas palad at tapat sa kanilang puso. Sa maikling buod na to, pansinin po natin at aralin. At malamang sa malamang, maaari niyo pong hanapin yan sa internet o sabihin natin basahin ito sa mga aklat. Para saan ba ang akdang Sino ang Nagkaloob? Isinalaysay sa kwento ang tungkol sa isang mahirap na magsasaka na nagbigay ng maliit na tulong sa isang estrangherong nangangailangan. Kahit ang naturang magsasaka ay kapos, tumulong pa rin siya. Hindi niya alintana ang sarili niyang pangangailangan dahil naniniwala siyang ang pagtulong sa kapwa ay mahalaga. Bandang huli, bumalik sa kanya ang kabutihang ito ng mas malaki pa kaysa sa kanyang inasahan. Sa totoo lang, mayroong mga tanong sa kwento na malamang ay kailangan mong pag-isipan. Sino nga ba ang tunay na nagkakaloob? Ang tao bang nagbibigay? O ang Diyos na pinagmumulan ng lahat ng biyaya? Ano po ang mga aral na dapat nating matutunan?
Una, ang pagtulong sa kapwa ng walang inaasahang kapalit ay laging may gantimpala. Alam nyo kasi sa ayaw man at sa gusto, masasabing may kasunod na reward o gantimpala ang pagtulong. Ngunit, alam nyo kasi, maraming nagsasabi na tutulong ako para mayroong kapalit. Pero hindi po dapat ganon ang mindset natin. May gantimpala man na agad-agad ay meron na o wala, dapat patuloy pa rin ang pagtulong sa mga taong nangailangan. Pangalawa, ang Diyos ang tunay na nagkakaloob ng lahat ng biyaya. Alam nyo kasi mga kaibigan, mga mag-aral, ang taong bukas palad kasi, masasabi po natin na mayroong puso na mapagpasalamat sa Diyos. At kung may Diyos talaga, sinasabing may rason kung bakit tayo nabubuhay, para saan ba ito at iba pa. At yamang karamihan naman ay naniniwala na may Diyos talaga, and we know for sure that He really, He really is. Alam natin na siya ang pinaka-source o pinagmumulan ng lahat ng bagay. Panghuli, ang pagiging mapagbigay at maawain ay tanda ng mabuting puso. Itinuturo po sa atin ng kwentong ito na mahalaga po na magkaroon ng pusong maawain. May kinalaman dyan. Gayunpaman, kailangan pa rin maging marunong, maging matalino, lalo na sa pagbibigay kumbaga. Ano ba ang aral na napulot sa kwentong yan? Ikaw lamang makapagpasya. At para sa kaalaman ng lahat, kung may panahon kayo, ito yung panahon nyo para basahin ang naturang maikling kwento. Yan lamang po ang paksa na ating pinag-uusapan at nawa mayroon po tayong natutunan sa akdang ito. Maraming salamat sa lahat at magkita-kita tayo uli sa susunod na video lesson.